Ito yung bagong snat. Nagpalit na sila ng user interface. Mas maganda na to. Ayan o, kita na yung battery voltage. Accurate. Accurate yung reading. Gumamit pala tayo ng bench power supply para matest. Bale, ito yung parang battery na niya para mapagana. I-test natin gamit yung multi-tester kung talagang tama yung reading niya. Set natin sa D C voltage. Ayan, test natin yung terminal. twenty-eight point six seven, tapos dito twenty-eight point seven. So, nag-round off siya. So, okay yung reading. sixty hertz, tapos yung load percentage. Walang wattage reading pero load percentage lang. Tapos yung pag-set ng parameters, di ka na nagbo-boot mode. Pipindutin mo na lang yung function para mapunta sa parameter settings. Yan, scroll scroll mo lang. Tapos, check mo lang sa dito, sa manual para sa equivalent na number. So, zero one, charging voltage. Hindi naman natin kailangan yan kasi para sa A C input lang yan. Tapos, number two, yung indicator niya na hundred percent na yung battery. So, iset mo dyan kung ilang voltage. Number three, yung buzzer niya. Pwede mo siyang i-off or i-mute. four, yung working mode settings niya. Naka-battery mode. five, yung low voltage alarm niya. Set ko lang sa twenty-five volts. Tapos yung six, yung L V D. Tapos twenty-four volts na yung pinakamataas. Test natin mamaya. Bale dati, uh, nasa eleven point five lang yung max niya. Or twenty-three volts. So mas okay na to. Babain natin yung voltage. zero, zero. Tapos yan. Try natin baba. twenty-five. Oh, nag-alarm na siya. Tapos kung twenty-four. Yun, twenty-four.
Ng mga paboritong pagkain ni Yummy.
Low bat. Error six. Ano yung error six?
So many peps can bug me. Choose your Make sure they're dead in seconds with Baygon.
Tignan natin. Ah, nag-shutdown na. Error six.
Yan, low voltage shutdown. Ah, shutdown agad siya. Maganda. So, automatic siya na nagte-turn off pala kapag sinet mo sa twenty-four volts. Yun na yung maximum na L V D niya. Yung twenty-five volts naman, yun yung low voltage alarm. So, very good pala to. Hindi pala siya automatic na nagte-turn on kapag mag-recover na. So, kasap need mong i-turn on ulit yung inverter kung sakaling malubat at mag-shutdown. So, okay, goods to. Pwede ko itong i-recommend sa mga gustong mag-D I Y. Mura lang siya. Uh, mura compared sa ibang brand. Uh, tested ko na kasi yung Snat, talagang matibay siya. Toroidal pa.